Napakadamot talaga ng kapalaran sa akin. Dear Madam Native Filipina, pakitago na lamang po ako sa pangalang Desi. I am single mom with two kids. Dalawang beses na po akong nabigo sa pag-ibig sa Pinoy. Kaya naman naisipan ko na lang na mag-afam. Paniguradong mamahalin pa ako. Kaya naman madam, naisipan kong sumali sa mga dating apps. Kaya lang napakadamot talaga ng kapalaran sa akin. Lagi na lang scammer ang nakikilala ko. Lahat na yata ng mga dating apps ay nasubukan ko na. Pero wala eh, puro scammer talaga. Kung hindi naman scammer, mga bastos naman. Gusto ng sex on chat. Ang hanap ko kasi talaga ay yung totoong afam na magsiseryoso at pupuntahan ako dito sa Pilipinas para makilala ako at wala pa talaga akong nakikilalang ganun. Pero nitong March lang, meron akong nakilala sa isang app. Nung nireplyan ko po siya, ang sabi niya, mag-download daw ako ng apps. Ito yung Zangi Private Messenger para doon na daw kami mag-usap. So ginawa ko naman madam, nag-download nga ako. Nagpakilala siya sa sarili niya at ganun din ako. Isa daw siyang piloto at nagsisend naman siya ng picture sa akin. Tumatawag din siya sa akin sa audio call. Pero video call hindi pa niya ginawa nung una. Sa totoo lang, mag three months na kaming magka-chat at may plano na siya para sa amin. Pupunta siya ng Pilipinas at pakakasalan ako. Sa totoo lang madam, sa kanya lang ako tumagal ng pakikipag-usap. Kasi every time na nakaka-encounter ako ng scammer ay isang linggo lang, hinihingian na ako kaagad ng pera. Or kundi naman, papadalhan kunyari ako ng gift. Pero kailangan ko namang tubusin. Pero siya po, hindi po siya ganon. At hindi din niya ako binastos. Wala kaming pinag-usapan tungkol sa sex. Pero sa totoo lang, nandun pa din yung kutob ko sa kanya. So madam, masaya naman kaming magka-chat. L D R nga. Nandun na nga yung pagising pa lang niya, ay nagchat-chat na kaagad siya sa akin. Walang palya na hindi siya magka-chat umaga at gabi. Pero ito na nga, nung Monday ay nag-request kasi ako na makipag-video call sa kanya para makita ko siya sa video. Eto na nga, nung nag-ring na, pag-open ko, biglang hindi mukha niya ang nakita ko. Pero ibang mukha, base doon sa picture na sinesend niya sa akin. Biglang napalitan ang mukha niya talaga. Parang na-curious na tuloy ako noon. Kasi kahit mukha niya yung nakikita ko, ay tinitingnan ko pa din ang galaw ng bibig niya. Parang hindi tugma sa sinasabi niya. Ayaw kong mag-isip o maghinala kasi sa totoo lang, mahal ko na siya.
So, nag-cut na nga yung video call namin. Ang sabi niya, bakit daw ako hindi nagsasalita? Bakit daw nakatitig lang ako sa kanya? Ang sagot ko naman sa kanya ay na-speechless lang ako na nakita ko siya through video. Pero ang naiisip ko, yung unang mukha talaga na nakita ko. At dahil doon, nag-send pa siya ng video sa akin na nagsasalita siya. Alam mo ba, simula noong oras na yon, nawala yung nararamdaman ko sa kanya. Pakiramdam ko, ibang tao yung kausap ko. Gumagamit lang siya ng mukha ng iba. Pero anong purpose niya? Bakit pa niya pinapatagal ang pag-uusap namin ngayong alam naman niyang wala din siyang mapapala sa akin dahil wala naman akong pera? Pero until now, magka-chat pa din kami. Pero hindi na ako ganun ka-sweet sa kanya. Please advise, Madam Native Filipina. Thank you. So hello Madam Letter Sender, natawa ako sa part no na ibang mukha <laughs> yung bumulaga sa'yo sa unang tingin mo sa video call nyo. Well, Madam, dahil high-tech na ang technology ngayon, mabilis lang talagang makapanloko. Ang tanong nyo kung anong purpose niya, bakit pinapatagal ang usapan nyo while alam niyang wala kang pera at wala siyang mapapala sa'yo. Well, ang sagot ko dyan, dyan ka nagkakamali. Dahil kahit sabihin mong wala kang pera, eh hindi yan maniniwala dahil ikaw, bilang isang O F W ay enough reason na na may trabaho ka at may sahod ka. So bakit ba talaga pinapatagal? Dahil pinapa-in love ka muna ng todo-todo para pag dumating ang araw na hinog na hinog ka na, patay na patay ka na sa kanya, eh hindi ka na makatanggi once humiling siya ng tulong sa'yo. At kahit wala kang pera, no, uutusan ka niyang mangutang muna. Tapos ikaw, bilang isang super in love na girlfriend sa kanya, magagawa mong mangutang. At syempre naman, may magpapautang sa'yo kasi nga may sahod kang inaasahan, di ba? Kaya yun yung rason bakit pinagtsatsagaan ka niyang kausapin araw-araw at gabi-gabi. Dahil ang goal niya, mabihag ang puso mo at magpakatanga ka sa pag-ibig na nararamdaman mo. Dapat i-block mo na siya. So bago ko tapusin ang kwento mo, eh gusto ko munang maliwanagan ka kung bakit ka pinag-download ng Zangi App Private Messenger. Okay, this app is not a scam, ha? Legit ito. Kaya lang meron ding mga disadvantages while using this app. At ito na nga yung mga disadvantages. Sa app na ito, mas advantage ito para sa mga scammer kasi po, petmalu ang app na ito when it comes to privacy. Kaya kung scammer ka, hindi ka mahuhuli. Kasi po while using this app, you don't need to use your mobile number, just like WhatsApp, no? So, bibigyan ka nila ng sarili mong unique number sa Zangi app. So, walang trace ang kahit anumang agency, authority to investigate ng inyong mga conversations, files, and documents.
Super dali lang pong i-delete lahat. Also, walang makaka-access na third party sa mga pag-uusap ninyong dalawa. So, anong ikinaganda ng app na ito? Mas mabilis matransfer ang mga messages and files. Para po once kausap mo ang scammer, mabilis lang ang usapan ninyo, mabilis ang reply. Para hindi ka magduda na may kausap siyang iba at binibigyan ka talaga ng time. So next, ang kinaganda dito ay low data usage, which is advantage din para sa mga scammer. Kasi magnanakaw sila ng mga pictures and videos, di ba? And then, need nila ng big storage. So while they are using this app, low data ang consumption. Meaning hindi sila mamomroblema sa full memory storage. At ito pang another pet malo sa app na ito. Kahit two G at three G lang ang internet mo, still malakas pa din at mabilis mag-send ng messages and files. At yung mga images and videos, naka-H D quality pa. So kunyari na lang yung scammer nagnakaw ng pictures and videos. And then once isend ito sa'yo, napakaganda pa din ng quality. Like talagang malinaw siya at hindi mo maiisipang ninakaw lang kung saan. Kasi pansin ninyo, kung sa Facebook Messenger yan isinend, eh medyo blurry yan. And pangit ang picture at videos. Tapos during video call din, during screen sharing, blurry din, di ba? Kaya this Zangi app is great talaga. Pati voice and video calls malinaw na malinaw kahit poor ang connection. Kaya kung scammer ka na nasa mahirap kang country, eh hindi halata na mahina ang internet mo kasi ang performance ng app ay para kang nasa mayamang bansa. So ikaw madam, dapat maliwanag na sa'yo ang paliwanag ko ha. Kasi nag-download talaga ako ng app na ito at ni-research ko, pinag-aralan ko para sa'yo. Ang app na ito ay free siya talaga ha, pero syempre may bayad kung gusto mong maging premium user. So six forty-nine euro monthly at mas marami ka pang features na magagamit. Like unlimited file transfer in original size with long exceptional security. Meron ding secret communication protected by PIN. Also, uh, it can activate self-destructing messages in times of emergency. Super quick to wipe all data fast with secret passcode. And lastly, unlimited ang conference na naka-H D quality din. So, pwede kayong magtawagan up to one thousand katao. O, malupit, di ba? Meaning, kasi nga alam ko na ang taktika ng mga scammer, magtatawag yun ng mga kakampi para mapaniwala ka. Kaya naman sa app na ito, pwede kayong mag-usap-usap lahat sa iisang app na yan. So madam, last na talaga to. Kung anong mukha yung nakita mo sa unang tingin mo sa video call nyo, eh yun na yun, siya na yun. Kaya nga pansin mong hindi tugma yung buka ng bibig niya, di ba, sa mga sinasabi niya. It's because it's a real fake video call. Kaya tama na madam ang pag-waste ng time sa kanya. Pero kung ako sa'yo, unahan mo na siyang magdrama. Utangan mo na siya ngayon na. <laughs>